Pinoy Bus Driver T V.
Nandito tayo sa P I T X, alas siyete trenta ng gabi. Ayan, ang mga biyaheng Bicol, oh. Pauwi sana ako ng Cavite, kaya lang puno man. Mahabang pila sa papuntang J M A. Balik pa tayo sa Kia. Biyaheng mga Bicol, Tabaco, Legazpi. Pulibok ang amihan, Migo Buset, Pulibok. Ito si Migo Biyaheng Daet. Dami mga biyaheng Bicol dito sa P I T X. Uh, shout out kay Mestrado, driver ng amihan. At sa Ario Diaz, Alps, uh, Daet, uh, Barangay, at R M B. Yan, si Mestrado ng Buset. Matagal na driver na sa amihan. Yan, partner niya si Barto. Driver ng Philtranco yan, naging amihan na. Ituloy mo lang. Ha?
Ituloy mo lang. Yan ang dispatcher dito. Sa amin yan, Amigo Pugsit. Amihan Philtranco. Oo, oh, yan, yan. Second trip, second trip. Biyaheng Legazpi. Balik tayo sa Kia, Amigo Pugsit. Balik tayo sa Kia. Kasi wala, hindi tayo uwi kasi mahaba pila sa pauwi. Balik tayo sa Kia, Pugsit tayo. Ayan na, Amigo Pugsit. Ang iyong driver. Oh, puno ba? Puno. Amigo Pugsit. Dito na tayo sa garahe. Ayan o. Meron tayong amiga dito na gustong umuwi ng Davao. Wala na siya pamasahe. Eh, galing tayo ng P I T X. Ito, naabutan ko si Amiga dito. Kaya na pala siya tanghali dito. Diyan lang na siya matutulog, oh. Wala na siya matulugan. Uwi na siya ng Davao Ikulan. Kaso wala pamasahe tayo nito. Paano ba to? Wala na rin daw siya pagkain. Si Tateng, kukunin daw siya dito sa D S W D. Eh ba, yung banang anak dito sa Manila? Ya. Sama na to. Si Tateng. O yan, nanihapon na kami ka. Kumain ka na.
Ano po na ka?
Human na.
Ha?
Human na natuwas na ang akong balon na
Aw ba na, nagbaon na ka?
one hundred. Wala na. Wala pamahaw
Pugsit na tayo. Yan si Mister Delegos, ang driver sa nine two seven.
Ugma pa man mo.
Kamu sa biyahe ugma, pugsit. Sa office nami.
Ugma pa man kana sila mo larga. Ugma ka masakay de?
Ugma ka masakay?
Ha?
Yung kamu sa, dili ka pa kamo kasakay. Bigyan natin si Mika ng pagkain niya. Baka magutom siya eh. O, ito. Pagkain mo yan, Mika. Awa mo itong, wala tayong pamasahe sa'yo. Kukunin mo na sa D S W D. Ewan ko ba? Ito ba yun? Ah, ano na Mika ito? Alas otso ng gabi. O, ayan. Alas otso twenty-three. Dito si Amiga. Diyan lang daw siya matulog muna. Ano ba yan? Wala man tayong mapatulugan dito. Pwede rin yan sa bus kasi mainit man siguro.